Nawawala din ba ang star icon ninyo sa Reels video? Katulad po sa akin, wala din pong star icon. Ayan. Kasi dati po, ang star icon ay nakikita dito sa may gilid. Okay? Kahit po sa ibang content creator ay wala ding star icon sa kanilang mga video. So bakit nga ba nawawala ang star icon? So ganito po yon. Yung star icon po ay hindi po yan nawawala. Nagtatago lang po yan, okay? So saan ba natin hahanapin ang star icon na yan kasi nagtatago? So dito po yan, i-click mo yung comment section. Ayan. So dyan po nagtatago ang star icon mo. Kung pipindutin mo yung star, ayan, makikita mo dyan ang star icon. So hindi po yan nawawala, nagtatago lang po yan sa inyo. Ito po kasi ang bagong update ng Facebook. Kung makikita mo dyan, wala na po siyang star icon. Kasi dati, nasa ibabaw lang po ng like button ang star icon. Tapos ngayon po ay nilagay na po ni Facebook sa comment section.